Good morning mga idol. For today's video, ang ride natin ay sa tunnel to Angono, tunnel Angono to Binangonan. Nandito na kami sa Molino Boulevard. Meron pang aksidente. Lasing siguro yon, no? Layo ng tinapunan niya eh. Nakamotor siya. Sabay, yung motor niya nasa ano na eh, mga tatlong poste. Yung ganyan, no? Tatlong poste ganyan. Tapos, andun siya sa may Christmas light. Yung Christmas light na ganyan. Aga. <laughs> Grabe. Ride safe mga idol. 5 AM. Nandito na kami sa Batania Road. Palabas na kami sa pa shortcut ng Taguig. Yan, nandito na kami sa C6. Malapit na tayo sa tunnel. Tunnel ng Angono. Ayun na sa Kaybiang Tunnel. Gusto na sa tunnel ng Angono. Taytay Rizal. Ayan o. Yat yat. Pangalawa na kanina sa Molino. Ito naman dito sa may sa may Taytay.
Pababa lang, walwal yung laro.
Yan, no, dito papuntang Mahabang Parang. Kaso ayoko magmahabang Parang. <laughs> Dito tayo, malapit na tayo eh. Pagbaba dito, unang crossing.
Kakaliwa tayo dun. Tayo dito sa may pa 7-Eleven, kumaliwa tayo sa crossing kanina. Yung unang crossing ng pagbaba mo ng SM ano, SM Taytay, doon na yun. Makikita niyo yung ano, RSF building. Tapos merong 7-Eleven. Kakaliwa na kayo doon. Ayan na. Ako, madulas to. <laughs> Basta pa umulan. Ay, umulan ba dito? Hindi. Baka may sirang ano lang. Sirang drainage. Sirang drainage. Good morning. Good morning. 6:22 na AM. Mga gabay. <sighs> Ano ba to? Para tayo nagbatangas eh. Kala ko ba puro ano doon, rough road. Dito ba kayo yung tunnel? Thank you. Parang <laughs> grabe naman tong tunnel na to. <laughs> Bakit? Hindi pa tapos yan. Ayun po. Ang haba, hutik na. Kailangan ano na kami, ahon. Hindi natatapos. Pero solid naman umahon yun. Daming puno. Hirap lang. Pag ngayon lang ulit nakapag-bike. Sige. <laughs> Parang pinusahan yung sarili. Sabi nung ano, nung nakatira dito. Ano, malayo pa daw kami. Mga kalahati pa lang daw naahon namin. Ano tingin mo? Tuloy-tuloy eh. Nakailang ahon ba tayo? Mga apat lang, no? Apat lang. Kita mo yung buong ano. Oo, Manila yata yun nandun sa kabila eh. Yung mga building oh. Sheesh.
Para doon na tayo dumaan, no, sa kabila.
Bawal pumasok. Wala.
Hindi, tanong mo kung magkano.
Hindi, wait lang. I-video na lang ako. <laughs> Montage. Papasok. Lakad ulit kami pababa.
Ayan, dito na kami sa ano, Angono. Pabalik na kami ng C6. Doon sa ano, pinagbuhatan pala. Oo na pala yung pinagbuhatan. Taytay pala to. Taytay Sports Complex.
Hindi kami pinapasok ng mga guard mga idol dahil sarado daw ang tunnel to Angono ng linggo.
<laughs> Magsusuper sa <laughs> Hi guys. <laughs> C6 na kami mga idol. Malapit na kami sa C5. Ayan, malapit na kami. Dito na kami sa NIA Road, SLEX West Service Road. Babalak na dumaan dito sa may ano, Service Road sa may NIA Road. Huwag muna kayo dumaan kasi sobrang traffic. Ang daming nadaan. Kaso di sila makalusot. Tatagalan lang kayo kasi ginagawa yung daanan. Inaangat yung ano, yung kalsada. Kasi binabaha dun sa part na yun eh. Bago ka lumabas ng ano, SLEX West. Ayan, Excel. C5 na kami mga idol. Ang daming ano, excellent noodles. May karera yata ngayon. Malaysia.
Sarap talaga magbike. Ganda ng mga tanawin, no? Shee! Pare ko ay. Baka sumobra kami sa ano ah. Siya nga yun.
Hindi siya. Hindi. Lang to. Ano lang nila to. Dami nila.
Puro excellent noodles eh.
Yung iba hindi. Sumali lang sa ano.
Wala si Kuya Bray.
Sumali lang sila sa ano.
Good morning mga idol, 10:30 na. At nandito kami sa Molino Boulevard. Tagal lang kami, kumain pa kami sa Chowking. <sighs> Kapagod. Ang daming aksidente kanina. Una dito sa may Molino. Single, siya lang mag-isa eh, nagsulo. Single na ano, nakaklik. Tapos doon naman sa may Taytay. Ano naman, Hyundai tsaka Adventure. Nasalpok ng Adventure yung Hyundai eh. Basag-basag yung mga salamin. Yan, hanggang dito na lang yung ating ride. And ride safe palagi. Thank you for watching. Morning talaga. Ay, hindi na natapos yung ahon. Ala, meron pa isa. <laughs> Grabe ang lala eh. Kanina pa kami naahon eh.